Mabilis na tumawid ang ambulansya sa mga kalye na naiilaw ng mga kumikislap na ilaw. Sa loob, isang lalaki ang bumubulong ng mga desperadong panalangin, "Pakiusap na influencer ng Diyos, kailangan namin ng isang himala ngayon." Bigla, ang puso ng batang lalaki na konektado sa mga makina ay gumawa ng mahinang beep. Napuno ng kapansin-pansing tensyon ang silid. Sumigaw ang ina ng bata, "Nagre-react ang anak ko." Ngunit walang makapagpaliwanag sa nangyari. Isang himala na ginawa ng influencer ng Diyos. Manatili sa amin at isawsaw ang iyong sarili sa hindi pangkaraniwang kwentong ito. Pero wag muna kalimutan mag-subscribe. Nasa London kami, ilang taon lang ang nakalipas. Isang batang lalaki, nakangiti at may computer sa kanyang mga kamay, ang nagtuturo kung paano lumikha ng isang website. Si Carlo Acutis ay ipinanganak noong 1991, isang tila ordinaryong bata sa isang pamilyang Italiano. Mula sa murang edad, nagpakita na siya ng pambihirang talento sa teknolohiya. Sa edad na 7, nakabisado na niya ang programming, isang bagay na hindi maiisip para sa isang batang kasing edad niya. Ngunit ang pinaka nakakagulat na bagay ay hindi ang kanyang kakayahan sa intelektual, kundi ang kanyang puso. Si Carlo ay may espesyal na kinahuhumalingan, ang Eucharistia. "Ito ang aking highway patungo sa langit," madalas niyang sinasabi. Gayunpaman, sa likod ng kanyang kakayahan sa teknolohiya at pagmamahal sa Diyos, nagtago si Carlo ng isang ambisyosong proyekto. Sa 11 taong gulang pa lamang, sinimulan ni Carlo ang isang titanic na proyekto, pagdodokumento ng lahat ng Eucharistic na mga himala sa mundo. "Gumugol ako ng maraming oras sa pagsasaliksik, pagdidisenyo at pagprograma ng isang website kung saan maaaring malaman ng sinuman ang tungkol sa mga kwentong ito. Ang portal na ito ay naging isang napakahalagang mapagkukunan para sa mga mananampalataya sa buong planeta." Samantala, ipinagpatuloy ni Carlo ang pamumuhay sa kanyang pananampalataya sa simpleng paraan, pagdalo sa araw-araw na misa, pagdarasal ng rosaryo at pagtulong sa higit na nangangailangan. Ngunit bakit napakaraming debosyon sa Eucharistia? Isang pagbabagong karanasan ang nagmarka sa kanyang buhay, isang bagay na magpapabago sa kanyang kapalaran. Isang espesyal na kaganapan ang humantong sa kanya upang makita ang Eucharistia sa isang ganap na bagong paraan. Palaging pinag-uusapan ni Carlo kung paanong ang mga Eucharistic miracle ay tanda ng pag-ibig ng Diyos. Isa sa mga higit na nakaapekto sa kanya ay ang himala ni Lanciano, kung saan ang isang monghe na nag-aalinlangan sa tunay na presensya ni Hesukristo sa Eucharistia ay nakasaksi ng isang pambihirang pangyayari habang binibigkas ang mga salita ng pagtatalaga sa panahon ng misa, ang tinapay at alak ay naging laman at dugo sila.
Ang katotohanang ito ay pinatunayan ng Simbahang Katoliko bilang isang Eucharistic miracle, bilang ang pinakalumang opisyal na naitala. Ang kaganapang ito ay nagbigay inspirasyon sa kanya upang mas malalim pa ang kanyang pananampalataya. Si Carlo Acutis, halos 15 taong gulang, ay ganap na nakatuon sa kanyang misyon. "Pakiramdam ko ay binibilang ang bawat segundo." Mabilis na gumalaw ang mga daliri niya sa keyboard, habang bumubulong ng tahimik na mga panalangin. Sa wakas, sa isang huling pag-click, nagpadala siya sa mundo ng isang webpage na, bagamat hindi niya alam noon, ay makakaantig sa mga puso sa bawat sulok ng planeta. Bigla, ang tunog ng malalambot na yabag ay nakagambala sa kanyang konsentrasyon. Dahan-dahang bumukas ang pinto at bumungad ang kanyang ina, maputla ang mukha at puno ng pag-aalala ang mga mata. Nanginginig na boses na sabi ng doktor na tinawag ni Carlo. Parang bumibigat ang hangin. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Carlo na magbabago ng tuluyan ang kanyang buhay. Ang tugon ng doktor ay dumating na may mapangwasak na diagnosis, leukemia. Si Carlo ay 15 taong gulang lamang nang ibalita sa kanya ng mga doktor. Pero nakakagulat ang reaksyon niya. Sa halip na magpakawala sa kalungkutan, nakita ni Carlo ang kanyang karamdaman bilang isang pagkakataon para ialay ang kanyang paghihirap para sa iba. "Ang pagdurusa ay isang regalo kung iisa natin ito kay Kristo," isinulat niya mula sa kanyang kama sa ospital. Kahit sa kanyang mga huling araw, patuloy na ina-update ni Carlo ang kanyang website at nag-iwan ng mga mensaheng puno ng pag-asa. Nabigyang inspirasyon niya ang mga nakapaligid sa kanya na ipinapakita na ang pananampalataya ay maaaring magbago kahit na ang pinakamadilim na sandali. Mabilis na umunlad ang leukemia. Nagsimulang gumugol ng mas maraming oras si Carlo sa ospital kaysa sa bahay, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanya. Mula sa kanyang kama, ipinagpatuloy niya ang paggawa sa kanyang proyekto na may parehong dedikasyon gaya ng dati. Nang sabihin sa kanya ng mga doktor na dapat ding magpahinga ang mga influencer, tumugon siya sa isang parirala na magiging iconic. "Hindi ako kundi ang Diyos. Siya ang tunay na influencer." Ngunit sa mga huling araw na iyon ay gumawa ng pahayag si Carlo na lubos na makakaapekto sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Bago siya namatay, nagpahayag ng hiling si Carlo, "Gusto kong ilapit ng buhay ko ang iba sa Diyos." At ganoon nga. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, nagsimula ang mga bagay na hindi maipaliwanag ng sinuman. Ang pinaka-emblematic na kaso ay nangyari sa Brazil, kung saan ang isang bata na hindi makakain ng solidong pagkain ay dinala sa isang simbahan, kung saan ang isang relic ni Carlo ay pinarangalan. Ang ina ng bata ay nanalangin ng may pananampalataya at, nang mahawakan ang relic, ang bata ay gumaling.
Walang nakitang siyentipikong paliwanag ang mga doktor. Ang himalang ito ay inimbestigahan at inaprobahan ng Vatican. Pangalawang himala, ang pagbawi ng isang estudyante sa Unibersidad ng Costa Rican na nag-aaral sa Florence, Italy, mula noong 2018. Si Valeria Valverde, 21, ay nagtamo ng pinsala sa ulo matapos ang isang aksidente noong Hulyo 2, 2022 na nagdulot ng pagdurugo sa utak at halos wala na ang kanyang pag-asa sa buhay. Ayon sa Vatican News, opisyal na media ng Simbahang Katoliko, binisita ni Liliana, ina ni Valeria, ang puntod ni Carlo Acutis noong Hulyo 8, 2022. Doon, nanalangin, lumuhod at nag-iwan ng liham. Nang araw ding iyon, nakatanggap siya ng hindi inaasahang tawag mula sa ospital. Nagsimula ng huminga si Valeria ng mag-isa, at kinabukasan ay nagsimula siyang gumalaw at bahagyang nabawi ang kanyang pagsasalita. Noong Hulyo 18, ipinakita ng CT scan na nawala ang pagdurugo ng utak. Noong Agosto 11, inilipat si Valeria sa rehabilitation therapy at, nakakagulat, sa loob lamang ng isang linggo ay halos kumpleto na ang kanyang paggaling. Ngunit ang mga kasong ito ay hindi lamang. Ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nagsimulang magbahagi ng mga patotoo tungkol sa mga pagpapala at pagpapagaling matapos ipagkatiwala ang kanilang sarili sa kanya. Nalampasan ni Carlo ang kamatayan na kumikilos bilang tulay sa pagitan ng tao at ng banal. Pagkamatay ni Carlo, sinuri ng kanyang ina ang kanyang computer at natuklasan ang isang bagay na nakakagulat. Sa mga file ni Carlo, natuklasan ng kanyang ina ang isang email na hindi naipadala. Ito ay isang liham na naka-address sa Vatican na humihiling ng beatification ng isang nakalimutang pari na kilala sa kanyang debosyon sa Eucharistia. Ang pinaka nakakagulat ay ang petsa ng file, 2 araw pagkatapos ng kamatayan ni Carlo. Paano ito posible? Tanong niya sa sarili, tumutulo ang luha niya. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagtuklas na ito. Marami ang nagsimulang magsalita tungkol kay Carlo bilang isang batang santo, isang pioneer na gumamit ng teknolohiya para ilapit ang mga tao sa Diyos. Ang kanyang kwento ay hindi lamang nakaantig sa mga puso, ngunit nagbigay inspirasyon sa libu-libong kabataan na gamitin ang kanilang mga talento para sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Di nagtagal, opisyal na nakilala ang kanyang buhay at trabaho. Naging simbolo ng pananampalataya si Carlo Acutis sa digital age, isang halimbawa kung paano magagamit ang mga modernong kasangkapan para sa mga banal na layunin. Aktibo pa rin ang kanyang website, at araw-araw ay libo-libo ang bumibisita dito, na inaalala na ginawang tulay ng isang binata na may dalisay na puso ang internet sa isang tulay tungo sa walang hanggan.
Hindi magtatagal ay makikilala ng simbahan ang kanyang napakalaking gawain. Noong 2020, beatified si Carlo, na naging unang millennial saint. Ngunit ang kanyang pamana ay hindi limitado sa mga altar. Nabubuhay siya sa bawat kabataang gumagamit ng teknolohiya para sa kabutihan, sa bawat taong nakakahanap ng pag-asa sa gitna ng pagdurusa. Sa ngayon, ang kanyang katawan ay nakahimlay sa Assisi, sa isang estado ng pangangalaga na ikinamangha ng mga siyentipiko at mananampalataya. Ngunit ang kanyang tunay na pamana ay wala sa kanyang libingan, kundi sa mga pusong kanyang naging inspirasyon. Sa pagtatapos ng 2024, inihayag ng Vatican na si Carlo Acutis ay gagawing santo ni Pope Francis sa Abril 2025. Ipinaalala ni Carlo Acutis na ang kabanalan ay hindi nakalaan sa ilan. Sa isang mundo kung saan ang social media ay nangingibabaw sa ating atensyon, ginamit niya ang teknolohiya upang magdala ng pag-asa at pagmamahal sa iba. Ang kanilang buhay ay isang tawag na maging mga influencer ng kung ano ang talagang mahalaga, pananampalataya, kabaitan at paglilingkod. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at magkomento kung aling bahagi ng kwento ni Carlo Acutis ang higit na nagbigay inspirasyon sa iyo. Huwag kalimutang i-activate ang bell para hindi makaligtaan ang susunod na video. Magkita-kita tayo sa lalong madaling panahon upang matuklasan ang higit pang mga kwento na nagbabago ng buhay.